Yeah! Congrats! Congrats, Ninay!
Hi guys! Hi everyone! Hi to my one thousand five hundred eighty-four <laughs> subscribers! So guys, dito kami sa Dingalan ngayon, dito sa Ute Garden. So mag-outing lang kami kasi hindi kami nakapag-outing no mahal na araw, kaya ngayon namin gaganapin. Sakto dito sila Ninay, kaya yun. Hi Ninay! Hi kayo dito! <laughs> Bigyan kita dyan.
Ay, walang ano eh.
Ano?
Ganon, ba't ang dumi nung ano?
<laughs> Kakain na kami.
Ba't parang ang dumi ng tubig?
Ito yung mga food namin.
Ano?
Pansit,
Ba't parang ang dumi naman ng tubig din eh?
kanin, lechon manok, sisig.
Ah, may yelo na ba dyan? Tinatanggal ko na dito.
Ay, nag-aayos si Jazz. Uy! <laughs>
Ay, ang ganda rin.
Chicharon. Chicharon. Ano to, nanay?
Ha?
Ano to?
Chicken.
Chicken ano? Tsaka, menudo ba to?
Mm-hmm.
Menudo. Nanay nagluto. Ay, meron din kalamay.
Yan yung picture.
Narinig kaya ako makain.
Ay, mamaya na. Ay. Yan.
Coke.
Yun.
Kaya, guys, sanay na sanay talaga si Cha. Tapos na kaming kumain ni Jaren. Hello! Pahinga muna kami. Wala, tatulog yung isa. <laughs> Tinulugan niya yung mga classmate niya, yun oh. Mga classmate niya. So, si Jaren.
Ay, ate, huwag mo sama yan. Napakataba ko.
Watch, watch. Jenny. Nanay.
To blame yourself. Ay, naman dati, hindi naman kayo sila nakakatakot.
Kanina pa siya tulog, guys. Eh, sa sobrang antok niya, tingnan niyo yung paa ko nasaan na. Diyos ko, kambata ka. Tulog na tulog. Ay. Tapos yung mga classmate niya nandoon. Ayan. Ay, gising na siya!
Ano yung cellphone ko eh?
<laughs> Nainigising ka na. Alam mo ba, <laughs> alam mo kung nasaan yung paa mo?
Ay!
Tingnan mo kung ano yung tsura ng paa mo. Nasa ano, nasa ulingan. Nata muna tayo dito kasi andito si Juren. Si Juren Cutie.
Hello, Tete! Ay, ka na?
Wow!
Ay, naihi!
Dara na, pika pika! Pika boo! Ang pika pika! Boo! Pika boo!
Ate, ate, abutin mo yan.
Dara no? Ay.
May ano ba dyan yung gamit natin na?
Ate, yung mga gamit natin.
Mm, naando si Jen.
Baka mamaya
Tsaka si Naini. Jaren. Ay, umiihe. Umiihe.
Hindi, na <laughs> ayaw. Ay! Baba na, baba.
Guys, puntahan natin yung friend ni Naini. Pakilala ka sa kanila.
I'm Jasmine. Ayan.
I'm yours, your, ano, single or taken?
Um, secret. Confidential siya. Mas bawal malaman.
Friend ni Naini to, ano, uh, since, since first year college, tapos hanggang ngayon, friend niya, kasama.
Yeah. First year college. Yeah.
Ano?
Ano?
Yeah.
Yes. Sino interview?
<laughs> Yung iba, andoon pa, nakaupo, kaya siya lang kasi bumalik siya dito.
Nakaupo. Yeah.
Kakain ka? Nagutom ka ulit? Mm. Kain ka lang dyan. Balik na ka.
Ate Joy para sa Maynila.
Saan? Ayan na ako. Ayan na ako. Ayan na.
Ibat adan.
Ayan na ako.
Ibat adan.
Ayan na. Jaran yung tita. Eh, ba't adan? Eh, eh, ba't adan? Eh, ay, bulaga.
Eh!
Pika, pika. Pika. Boo! Pika, pika. Boo! Pika, pika.
Sa ibaba ba? Sa ibaba ba? Yung sa ibaba? Ay, hindi. Ito, yung tabi lang na tayo. Na.
Pika, pika, pika. Boo! Pika, pika, pika.
Ah.
Halika, punta tayo doon. Punta kami doon sa kabila.
Sige nga.
<laughs> Ay, madami nga tao.
Ay, ang lakas ng ulan nun. Ay, ba't ganito na dito? Bakit?
Ay, grabe. Mga ano, mukha ako nag-swimming na.
Mukha ka nga nag-swimming.
Pero guys, hindi pa ako nagsiswimming. So, ngayon pa lang kami magsiswimming. And, mamaya na lang. Kasi magsiswimming kami. <laughs> Hindi sana, di nakuhanan si Josh. Josh, isa pa nga. <laughs> After nga namin maligo lahat sa dagat ay nagbanlaw lang kami tapos dumiretso uwi na din. Sobrang pagod nga lahat kaya kung makikita nyo naman, knock out ang lahat.
Sa mga chismosa, huwag ng kanilang mga alahas. Sumama ka doon! Basta't may pananampalataya, may pag-asa.
Tama na, tama na, tama na.